One. Ang buling niya kay metong niya. Web ke pa. Three.
Nakadalebin ka. Hindi ko yung last training, last training. Inilog kami ito nga.
Sabi surprise ko kami
Tama lang dito. So yun mga ka-birdie, maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft T V. So ngayong araw na to, ngayon yung abangan ng mga kalapati natin. So training ngayon mga ka-birdie ni White F. So La Paz Tarlac mga ka-birdie ng B B C. So ngayon naman yung last training mga ka-birdie ng P U F mga ka-birdie ng mga kalapati natin. Si Thunder, si Brusco, at saka si Maru na i-derby nga natin mga ka-birdie. So release point mga ka-birdie, season Pangasinan. So dalawang club yung hihintayin natin ngayon. So buksan na natin. Yan, bukas na pala. Bukas na yung pinaka double trap natin mga ka-birdie. Hindi na pala nasara kagabi. Yan. Kunin natin yung ano, tubig. So papalitan na natin to. So ito yung binigay natin kahapon. Ito yung pinakuluan malunggay. So tanggalin na natin yung tubig. Magsiset na tayo, maggagawa na tayo ng ano mga ka-birdie electrolytes para sa mga ibon natin. So balikan ko kayo pagka na-release na yung mga ibon natin. So ito mga ka-birdie, time check tayo, six forty in the morning. So ito, hanggang ngayon nag-aabang pa rin tayo mga ka-birdie ng uh, release ng mga ibon natin. Ayan. So kung nakikita nyo, pasikat na si Haring Araw. Medyo maulap lang. Siguro mapagpa sa release point, kaya abang-abang tayo sa release ng mga ibon natin. So papasok na ako ng trabaho nito, baka si Lord Bunak na yung mag-aabang para sa inyo. So ito na pala yung mga ibon natin. Ayan o. Ayan sila ngayon. Ayan. So, ito yung tatlong ibon natin. Si Dan Quiapo at saka si Basra. Ayan, si ano, Harden nandyan din. So, ililipat na natin yan si Harden na yan. So, baka magagawa ako ng stock cage para sa kanila. Kasi breeder na yung mga yon. So, ayan, abang-abang, mga ka-birdie.
Three, two, one, release ah! Palag-palag, Papa Abdul!
B B C Bulacan, pakikabog, pakikabog! B B C Main, pakikabog, pakikabog! Alright! Ready na ba kayo mga idol? Ready na! Magbibilang ako ng tatlo, pakikabog, pakikabog! One, two, three! B B C Pampanga, La Paz, Tarlac, second training. One, two, three, release! Release! Ayan po mga ibon po natin. Ayan po sila. Napakarami, napakarami. Papunta po sila dito sa atin. Ayan po, napakaraming ibon mga idol. Pakikabog, pakikabog, pakikabog.
So ito mga koys, pinakawalan na nga daw yung mga ibon natin. So ang P U F, pinakawalan siya ng six, six fifty A M At ang B B C naman ay six fifty-nine A M So ang maunang darating dito mga koys na malapit ang speedan ay si White F. So hintayin natin kung anong oras nga ba darating si White F. Ito nga pala yung time release ni White F mga koys. So ayan, mag-aabang tayo ng seven thirty-seven A M. Yun yung one four. Ito naman yung sa P U F, yung kina Maru, Brusco at Thunder. So mag-aabang tayo sa kanila mamaya eight twenty-eight. So ito mga koys, ang time nga sa atin ay seven thirty-seven. Nasa one four nine speed ng B, ano ba yun? B B C. So start na ng abangan kay White F mga koys. So tignan natin kung anong oras nga ba siya darating.
Tush.
Hello mga koys!
Tush.
Hello sa inyo! Aabang tayo ibon! Mga bird-bird ni Daddy. Yay! So ayan mga koys, meron na nga isang ibon. Titingnan natin kung sino to. Halos kadadating lang din. Ayan mga koys, mukhang si White F to. Dumating siya ng eight nineteen A M Papasukin na muna natin to. So ito mga koys, napapasok na nga natin si White F. So ayan, ngayon lang siya dumating. Nagpakitang gilas sa unang training, pero sa pangalawa mga koys, eh, late na nga siya dumating. So ayan.
A few inches later.
So ayun mga koys, Ang speed na lang natin sa P U F ay nasa one thousand na lang mga koys. So marami na rin dumadaan dito. Wala pa rin ibon na dumarating na isinakay natin sa P U F. So ayan mga koys, abang-abang tayo sino kaya yung mauna. Lagi nasa nine hundred ang mga speed ng ibon natin. Mukhang panduluhan tong mga to. Nung una namang training sa B B C, eh, maagang dumating si White F. So ngayon mga koys, na-cut off si White F natin dahil siguro sa sama ng panahon. So ganyan, makulimlim kasi yung panahon para hindi niya siguro kayang maging maaga kung ganito kadilim ang panahon. Pero sa tingin natin mga koys, dudulo kaya tong si White F? Or hanggang dun na lang talaga yung kaya niya. So yan yung aabangan natin mga koys. So ito mga koys, meron na nga tayong pauwi.
Well, yeah. The only reason he left
So ayan, tawagin na natin si Brusco ata to mga koys. So dumating siya nine
Uh, the only other person I can think of is Tony Montana.
forty A M Mapapasukin na muna natin to. So ayan mga koys, ito na nga si Brusco. So ayan yung itsura niya. So dalawa na lang inaantay natin mga koys. Anong oras kaya darating yung dalawa? Ang hirap magpa-uwi ngayon dahil nga pangit yung panahon dito sa atin. So ayan, abang-abang pa tayo.
A few moments later.
So ito mga koys, dahil wala pa si Maro at Thunder. So ayan, pinakain ko na sila. So abang-abang pa tayo. So ito mga koys, four forty p m na dito sa atin.